Ito?
Aray, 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 aray.
Robert, habulin kita.
Ayan, kamoteng kahoy, balinghoy.
Di ako magpapatalo. Humanda kayo sa akin.
Lalagyan namin ng sago. Tapos,
Gata.
Ay, napakadali nyo naman kalaban.
gata. Kaya mga chikiting.
Walang preno. Ang babagal nyo.
Init na init.
Lah, ang yabang mo ah.
Ayan, bali gagataan namin yan.
Humanda ka sa akin, hindi kita hayaang manalo.
Mayroon na kaming asukal.
Asan ang tubig niyan?
Oy, One, huwag mo banggain kotse ko. Huwag kang mandaya.
Tapos, meron na kaming instant Coco Mama.
<laughs> Sabi ko naman sa'yo, di ba, hindi kita hayaang manalo. Huwag ka kasing mayabang. Kaya hindi kita titigilang banggain.
Habang naghihintay kami, nood muna mga chikiting ng
Uy, ito na pagkakataon ko para umovertake.
yan. Init na init.
<laughs> Iwan ko na kayo dyan.
At ang aking asawa ay busy sa pagbabalat ng balinghoy.
Ako na first ngayon, mga talunan. Ha?
Yan ang aming merienda today, ngayong hapon.
Epal kasi ito si One. Hindi ako papayag matalo.
Yan, ang aking panganay.
Manda kayo sa akin.
Ayan, sip-sip.
Wah, ba't ka bumilig sa akin?
Sip-sip ng malamig.
<laughs> Ako na magbabangga sa inyo ngayon.
So yan, ibababad ko na tong sago
Ito na. Ah!
bago ko ilalagay sa kaldero.
Wah, yung kotse ko!
Wait lang. Okay na. So,
Hindi ko maaari!
buhos.
Eh, dumanda ka na.
Ayan.
Ikaw naman next kong target. Ito na, Ed. Baka matalbog na kita.
So nga pala, kaya siya binababad para madali siyang maglaki.
Why, hindi! Yung kotse ko! Kala niyo ha, di niyo ako matatalo.
Tapos mamaya,
Lalo ka na, K nine. Di ka na
isasabayan siya sa
Ako rin
makakahabol at tayo na nakabuwak
Kulay red pala si K nine.
kamote.
sa'yo.
Oo, oh, paborit niya kulay red eh. Damit niya kulay red.
Napakabilis niyo naman kalaban, mga talunan.
Sasabayan sa kamote.
Ah, huwag mayabang dyan.
Hindi, kulay blue.
So, update ko kayo mamaya
Habulin
Damit niya kulay red.
guys, pagluto na.
siguraduhin kong tatalunin kita.
Bye-bye!
Kamukha ng duba.
What's up guys? Ito na yung kamote na in-slice namin kanina.
Na tumira, partida ko na yun kasi alam ko naman bano ka mag-joleng eh.
Papa!
Ah, yabang mo.
Bali, papaluk-, papakuluan na po namin yan. Malinis na po yan.
Bilisan mo na, tumira ka na.
Inugasan na po yan.
Pa.
Then, isasama namin yung sago.
Humanda ka sa akin, tatalunin kita. Yeah!
Isasama namin yung sago dyan mamaya.
Okay, guys, ako na.
<laughs> Bilis. Okay, ako na naman.
Tapos,
Okay, guys.
Ako naman titira.
yan o, gutom na yan siya o. Yan, gutom na yung mukha na yan o. Excited na.
Hehe, meron na ako isang joleng.
Siya na pakilaman.
Kailangan ko makabawi.
Yan, isasama namin yan siya dito. Pero sasalain muna yan.
Yes, meron na din ako isang holeng.
Wait lang guys. Hintayin ko lang yung pansala.
Ah!
So, ito na yan guys. Sasalain na namin yung sago. Yan, sasalain po yan para ano, para malinis bago namin isasama sa kamote.
Yes, nanalo ako! Uy, pre, buti na lang, nanalo ka. Ang galing mo. Salamat, pre. Ah.
Ayan.
Eliminated.
<coughs> Ayan, asawa ko yan naglinis dyan.
What if tomorrow could tell you that your
Siya magluluto.
Di ba ang liit niyan, Mama?
great thing?
Mamaya lalaki to.
Ah, bigla, bigla lumaki.
Ayan.
Horse gaming ka.
Ah, sige, ayan, okay na yan.
Okay na to?
Buhos mo na dyan, oo.
Tapos ito.
Ayan, sasama na po yan. So, papakuluan po namin hanggang sa lumambot.
Pang tapos na yan, horse gaming tata.
So, para titimpla na yan mamaya. Ayan, sasalang niya na yan doon.
Lalagyan na ba ng sukal to? Hindi pa.
Hindi pa. Paglambot niyan, saka ilalagay. Okay. Hello guys, yan na guys. Medyo malambot na siya. Lalagyan na namin ng asukal. Ayan. One fourth po yan nilagay namin. Kalahati. Tapos haluin. Tapos lalagay na rin yung gata. Nakakabot mo yung gata! Hmm.
Ewan!
Every time.
Bili ako! Nasa tiyan ko. Bawal ba? Sa mga lutuan lang to.
Ay, nakakabahan ako dito. Nauga eh.
Ah!
Yan na siya. Malapit na siya.
Lemon!
Tapos lalagay na yung gata.
Lamok yung tawag dyan.
Ayan. Tapos haluin. Yan. Sarap niyan guys. So low fire mo lang yan siya. Hanggang sa maluto yung gata. Yan. Ang bango guys. Sobra. Tapos lagyan mo konting ano, tubig. Para hindi siya masyadong malapot.
Low fire lang.
Low fire lang. Mahina lang ang apoy. Yan.
Ay, hindi nga pala ito ma-adjust pag walang ano. Walang,
Halo.
walang kalang na ano.
Yan, konting minuto, isang minuto na lang yung guys, maluluto na yan.
Teka muna, salangan ko muna ito.
So, wait lang, hinaan namin yung apoy. Para may na ano apoy.
Puta.
Yan.
Teka lang. Sabi ina.
Namatay na siya guys. Sobrang hina, namatay na siya.
Yan. So, konting kulo na lang yan siya guys. Pag kulo na yan, ready to eat na yan.
Uy!
Balikan ko ulit kayo mamaya guys. Bye bye.
Paano yan?
Maliit yung card.
Hello guys. Ito na po yung finished product namin na ginataang balinghoy na may sago.
Hmm? Bakit kaya ayaw pumasok ng card? Naku, hina mo talaga. Mm.
Ayan na.
Dapat kasi patayo ang pagpasok nito.
Ayan yung batang hindi makapag-antay. Yan, kakain na siya. Merienda namin. Yan, dalawang serve. Ginawa namin.
Nagsimula na itong gumalaw.
So, ready to eat na to guys. Tara, eat. Ready to eat na guys. Tara, kain tayo.
Kita mo na, sinusunod na clock na to schedule na nila.